Magandang araw mga kantingero. Tayo'y magbabahagi na naman ng isang uri ng poder na kung saan ay magagamit nyo sa inyong mga gamutan. Ito ay dasalin ninyo mga kantingero sa araw-araw kung kayo manggagamot o kahit hindi kayo nanggagamot, dasalin ninyo po ito araw-araw upang kayo magkaroon ng proteksyon. Ang poder, ang poder na ating ibabahagi ay poder ng credo. Ito po ay dasalin ninyo tuwing umaga mga kantingero upang kayo ay magkaroon ng proteksyon sa inyong sarili. Nandito po ang orasyon mga kantingero.